Aries. Ang pahiwatig ngayong araw, ngayon ay isang araw kung saan ang iyong karisma at enerhiya ay tila mas mababa kaysa sa dati. Ang gabay ay nagmumungkahi na umiwas ka muna sa pakikipagdeal o pagsisimula ng anumang mahalagang proyekto. Ang resulta ay maaaring hindi maging pabor sa iyo, at ang iyong mga aksyon ay maaaring magdulot ng pagkabigo o hindi inaasahang problema. Babala sa pirma at transaksyon. Mag-ingat sa pagpapasya at iwasan ang biglaang pagpirma sa anumang dokumento. Ito ay maaaring magdulot ng alitan sa relasyon, problema sa pananalapi, at maging sa iyong reputasyon sa hinaharap. Ang pagiging maingat sa bawat hakbang ay mahalaga upang maiwasan ang pagsisisi. Kalusugan at pamilya. Kung may oras, subukang bumisita sa iyong mga magulang o malapit na kamag-anak. Ang iyong presensya ay magdadala ng kasiyahan sa kanila at maaaring magbigay ng positibong epekto sa kanilang kalusugan. Sa parehong paraan, ang pagbibigay ng oras sa kanila ay makakatulong din sa iyong emosyonal at pisikal na kalusugan, at magdadala ng inspirasyon sa iyong araw-araw na pamumuhay. Pagmamahalan. Ang pag-ibig ay puno ng positibong enerhiya. Ang iyong relasyon sa iyong minamahal ay malusog at nagdudulot ng inspirasyon sa bawat isa. Walang puwang para sa away o hindi pagkakaunawaan. Ang kasunduan sa pagitan ninyo ay nagbibigay daan sa mas maunlad na kinabukasan. Sa trabaho, ngayong araw, walang nakikitang hadlang sa iyong trabaho. Ang iyong dedikasyon at maagang pagpasok ay nagbibigay sa iyo ng malinaw na landas patungo sa tagumpay. Ang pagiging maagap ay magdadala ng karagdagang benepisyo at magpapatibay sa iyong reputasyon bilang isang masipag na tao. Aries. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color green. Number twenty, number fourteen, at number three. Kahulugan. Ang blue ay nagdudulot ng kalmadong emosyon, at ang green ay simbolo ng balanse at kasaganaan. Ang number twenty ay nagbibigay ng inspirasyon, ang number fourteen ay nagpapahiwatig ng maayos na komunikasyon, at ang number three ay nagdadala ng kasiglahan sa mga ideya.
Taurus. Ang pahiwatig ngayong araw ay puno ng positibong enerhiya para sa iyo, lalo na kung ang mga plano mo ay nakatuon sa pamilya. Ang pagbibigay ng oras sa kanila ay magdadala ng kasiyahan at pagkakataong makabuo ng mga ideya para sa karagdagang kita. Ang mga pag-uusap na ito ay maaaring magbukas ng bagong pintuan sa inyong pamilya. Ang babala sa pagtulong. Ang iyong aura ngayong araw ay may bahagyang kabutihang loob na madaling maapektuhan. Dahil dito, iwasan muna ang pagbigay ng tulong sa mga taong alam mong hindi ganap ang intensyon. Ang sobrang pagkahabag ay maaaring magdala ng problema, lalo na sa aspeto ng pananalapi. Sa tahanan at negosyo, kung may bisitang dumating at magbigay ng ideya o proposal ukol sa negosyo, pakinggan ito ng maigi. Ang mga ganitong pag-uusap ay maaaring magdala ng oportunidad na kapaki-pakinabang, lalo na kung ito'y ukol sa negosyo para sa pamilya. Subalit, tiyakin na ang bawat desisyon ay pinag-iisipan ng mabuti bago ito isakatuparan. Sa trabaho, maayos ang daloy ng iyong araw. Gayunpaman, iwasan ang labis na pakikisama sa mga taong mahilig magbiro ng walang respeto. Ang pakikisalamuha sa ganitong uri ng tao ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang abala o tensyon. Mas mainam na manatiling propesyonal sa lahat ng pagkakataon, Taurus. Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color gold. Number seventeen, number thirty-two, at number twenty-nine. Kahulugan. Ang red ay nagpapataas ng enerhiya at kumpiyansa, habang ang gold ay simbolo ng tagumpay at karangyaan. Ang number seventeen ay nagbibigay ng positibong pagbabago, ang number thirty-two ay tumutulong sa pag-abot ng mga pangarap, at ang number twenty-nine ay nagpapalakas ng intuition. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw, mahalagang mag-ingat sa iyong kilos at pananalita, lalo na sa trabaho. Ang pagbibigay ng tamang opinyon o puna ay dapat gawin ng mahinahon at maingat upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Para sa babala sa pakikisama, ay iwasan ang labis na pagiging mapagbigay sa mga kasamahan sa trabaho na madalas humihingi ng pabor. Ang labis na pagpapahiram ng tulong ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang suliranin na mahirap ayusin.
Piliin mong magtrabaho ng may hangganan sa pakikisalamuha upang mapanatili ang iyong konsentrasyon. At kapag nakikipag-usap, gamitin ang iyong lakas ng pakiramdam upang makita kung sino ang tunay na may mabuting intensyon. Maraming tao ang maaaring gustuhin kang pakinabangan. Sa pananalapi, huwag magpahiram ng pera ngayon, lalo na sa mga hindi malapit sa iyo. Ang iyong swerte sa pera ay para sa iyong pamilya, kaya't gamitin ito ng maingat. Sa pagmamahalan. Sa aspeto ng pag-ibig, magdala ka ng saya sa inyong relasyon. Maging masaya at bukas sa pag-uusap upang mapanatili ang init at pagkakaunawaan. Ang positibong enerhiya mo ay magdudulot ng kasiyahan sa iyong kapareha at sa inyong pagsasama, Gemini. Capricorn ng kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color silver. Number ten, number thirty-two, at number five. Kahulugan. Ang green ay sumisimbolo ng kalusugan at kasaganaan, at ang silver ay nagdadala ng karunungan. Ang number ten ay nagbibigay ng ambisyon, ang number thirty-two ay nagdadala ng balanse sa buhay, at ang number five ay nagpapahiwatig ng kalayaan. Cancer. Ang pahiwatig ng mga bituin ngayong araw ay nagbabadya ng mahalagang pagbabago sa iyong mga plano. Kung may mga proyekto kang nakabinbin, ito na ang tamang oras upang buhusan ng dedikasyon at tapusin ang mga ito. Ang iyong kakayahan na maghanap ng tamang mga kasosyo o katuwang ay maaaring magbunga ng tagumpay, kaya't huwag mag-atubiling kausapin ang mga taong may parehong layunin. Ang pagkilos ng mabilis at maayos ay magdadala sa iyo ng mas matibay na pundasyon para sa katuparan ng iyong mga pangarap. Samantala, iwasan ang pakikipag-usap sa mga taong maaaring magdala ng negatibong enerhiya. Huwag sayangin ang oras sa kanila, mas mainam na ituon ang atensyon sa pamilya, lalo na kung may mga kasunduan o usaping pinansyal na kailangang pagtuunan. Ang pamilya ang maaaring magdala ng swerte sa iyo sa pagkakataong ito. Sa trabaho, tiyakin na ikaw ay dumating sa oras. Ang pagiging huli ay maaaring makapag-iwan ng masamang impresyon sa iyong mga superior, na maaaring makaapekto sa iyong reputasyon.
Ang pagiging maagap at maayos sa iyong ginagawa ay magbibigay ng positibong resulta sa hinaharap. Ngayong araw, iwasan ang labis na pagiging maunawain sa mga tao, lalo na sa mga mahilig magyabang. Ang mga ganitong personalidad ay maaaring maging sanhi ng pagkasira ng iyong magandang diskarte. Magpakita ng kahinahunan ngunit huwag hayaang maapektuhan ang iyong mga plano. Tandaan, ang iyong layunin ngayong araw ay ang protektahan ang iyong enerhiya at focus. Cancer. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color yellow. Number seventeen, number thirty-six, at number ten. Kahulugan. Ang red ay nagpapataas ng lakas, at ang yellow ay nagbibigay ng liwanag at optimismo. Ang number seventeen ay simbolo ng kasiglahan, ang number thirty-six ay nagdadala ng oportunidad, at ang number ten ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga layunin. Leo, ang pahiwatig ng mga gabay ay nagmumungkahi na umiwas muna sa mga kaibigan at kamag-anak na maaaring magdulot ng hindi kinakailangang gastos. Ang araw na ito ay mas angkop para maglaan ng oras sa sarili at magsimula ng maliit na proyekto na maaaring pagkakitaan. Kahit simpleng gawain lamang ito, magdadala ito ng positibong epekto sa iyong kinabukasan. Sa pag-ibig, napakagandang pagkakataon ito para magkaroon ng kasintahan kung ikaw ay nasa estado ng pagiging single. Ang pagmamahal ay magbibigay ng dagdag na inspirasyon sa iyo upang maging mas masipag at masigla sa iyong mga gawain. Ang kaligayahan mula sa relasyon ay makakaambag din sa iyong mabuting kalusugan. Sa pera, maganda ang dulot ng pagtulong sa magulang at mga kapatid. Ang ganitong kabutihan ay maaaring magdala ng biyaya at mas maayos na daloy ng pinansyal na aspeto. Subalit, mag-ingat sa pagbibigay sa mga pamangkin dahil maaaring ito ang magdulot ng biglaang kakulangan sa iyong budget. Sa trabaho, mas makabubuting magpakita ng pagiging seryoso at may pagtuon sa mga gawain. Ang pagiging mahigpit o masungit sa tamang paraan ay makakatulong upang matapos mo ang mga gawain ng walang sagabal mula sa mga taong nais samantalahin ang iyong galing. Leo.
Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color red. Number twelve, number twenty-three, at number thirty-eight. Kahulugan. Ang yellow ay nagbibigay ng inspirasyon at kasiyahan, habang ang red ay nagpapataas ng enerhiya. Ang number twelve ay nagdadala ng mga bagong oportunidad, ang number twenty-three ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa trabaho, at ang number thirty-eight ay nagdadala ng kasaganahan. Virgo, ang pahiwatig ng araw na ito ay nagmumungkahi na kahit nakakainis ang ilang kausap, subukan pa ring makipag-ugnayan ng maayos. Ang pagpapakita ng iyong kahusayan sa pamamagitan ng maingat na diskusyon ay magpapakita ng iyong pagiging mas nakaaangat. Ang diskarte na may kasamang mahinahong pakikinig bago sumagot ay magdudulot ng positibong resulta, lalo na kung ang layunin mo ay patahimikin o matuto ang iyong kausap. May senyales din na ang paglalakbay na iaalok sa iyo ay may dalang mahalagang karanasan at kaalaman. Kung may mag-aanyaya sa iyo, huwag magdalawang isip na sumama dahil ito ay maaaring magdala ng kapaki-pakinabang na oportunidad sa hinaharap. Sa pera, mas mainam na maghinay-hinay sa paggastos ngayong araw. Huwag maglabas ng pera kahit sa magulang o kapatid. Ipagpaliban ito sa ibang araw. Ang pag-iwas sa biglaang gastusan ay magpapanatili ng swerte sa iyong pinansyal na aspeto. Sa pag-ibig, panatilihin ang tiwala sa iyong karelasyon. Iwasan ang labis na pagseselos dahil walang senyales ng anumang problema sa inyong samahan. Ang anumang alitan na mangyayari ngayon ay maaaring magdala ng mas malubhang pag-aaway, kaya't mas mainam na pairalin ang kalmado at pagkakaunawaan. At tandaan, ang araw na ito ay puno ng oportunidad para sa pag-iingat, diskarte, at pagpapakita ng iyong tunay na potensyal, Virgo. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color red. Number fourteen, number thirty-four, at number ten. Kahulugan. Ang green ay nagbibigay ng balanse, at ang red ay nagpapalakas ng determinasyon. Ang number fourteen ay nagdadala ng maayos na relasyon, ang number thirty-four ay simbolo ng pagsusumikap, at ang number ten ay nagpapahiwatig ng tagumpay.
Libra. Ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay nagpapahiwatig na may paparating na tulong pinansyal mula sa mga taong nagmamahal sa iyo, lalo na sa mga miyembro ng iyong pamilya. Ang suporta na ito ay maaaring magdulot ng mas masiglang koneksyon sa inyong tahanan. Ngunit, mag-ingat sa mga biglaang bisita o makakausap na hindi mo lubos na kilala. Maaring dala nila ang mga bagay na posibleng makagambala sa iyong kasalukuyang kalagayan. Kung mayroon kang binabalak na negosyo o ideya na maaaring pagkakitaan, mabuting pag-usapan muna ito kasama ang iyong pamilya. Ang kanilang opinyon at gabay ay maaaring maging susi kung dapat mo bang ituloy ang iyong plano o maghintay muna ng tamang pagkakataon. Sa usaping pinansyal, unahin mong bigyan ng suporta ang mga mahal mo sa buhay, lalo na ang mga anak mong may sariling pamilya. Ang pagiging bukas palad mo ay maaaring magdala ng patuloy na biyaya sa iyong kabuhayan. Ang katalinuhan sa pamamahala ng pera ay magbubunga ng mas maayos at masagana pang kinabukasan. Sa pag-ibig, ang iyong pagiging malambing at masayahin ang magdadala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Panatilihin ang ganitong pakikitungo upang ang inyong pagmamahalan ay manatiling matatag at masaya. Sa trabaho, iwasan ang pagiging distracted. Panatilihin ang focus sa iyong ginagawa upang magampanan mo ng maayos ang iyong mga tungkulin. Ang pagiging organisado at maingat sa desisyon ay magdadala ng tagumpay sa iyong propesyon, Libra. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Libra, mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color red. Number eleven, number twenty, at number thirty-two. Kahulugan. Ang white ay nagdadala ng kaliwanagan at kalinisan ng hangarin, habang ang red ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng inspirasyon para sa mga bagong koneksyon at tagumpay. Scorpio, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing ang pag-unawa at pakikinig sa mga sinasabi ng iyong mga mahal sa buhay ay magdudulot ng masaya at payapang araw. Ang iyong pasensyang ipinapakita ay lalong magpapalapit sa inyong pamilya. Gayunpaman, mag-ingat sa pagbibigay ng mga bagong ideya sa kausap na maaaring magamit ng iba laban sa iyo.
Ang pagiging maingat ay mahalaga upang maiwasan ang pagsisisi sa hinaharap. Kung dadalawin ka ng mga kamag-anak, bigyan mo sila ng oras at pagpapahalaga. Ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at buenas sa iyong buhay. Sa pera o pinansyal na aspeto, kung hihingi ng tulong ang iyong magulang o kapatid, sikaping pagbigyan sila. Ang pagiging mapagbigay ay magbubunga ng maganda sa daloy ng iyong pera at magpapalakas ng koneksyon sa iyong pamilya. Sa trabaho, panatilihin ang tahimik at focus na disposisyon. Iwasan ang pagiging bukas sa lahat ng bagay upang mas magampanan mo ang iyong tungkulin ng maayos at walang abala, Scorpio. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Scorpio, mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color blue. Number sixteen, number twenty-one, at number thirteen. Kahulugan. Ang red ay nagpapalakas ng determinasyon, habang ang blue ay nagdadala ng kapanatagan at intuition. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng tagumpay sa mga aspeto ng relasyon at personal na ambisyon. Sagittarius. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing maging mapanuri at maingat sa pakikipag-usap sa ibang tao. Ang pagiging mapili sa mga kausap ay makatutulong upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang problema. Tandaan na kahit ang mabait na tao ay maaaring magdala ng tukso o maling impluwensya. Maging alerto at mag-ingat upang mapanatili ang saya at kasiyahan sa buong araw. Sa pera o usaping pinansyal, unahin mong bigyan ng suporta ang mga mahal mo sa buhay, lalo na kung may sobra kang pera. Ang pagiging bukas palad ay magbubukas ng mas maraming oportunidad at biyaya sa iyong pinansyal na aspeto. Kung nagpaplano ka ng investment, pag-aralang mabuti ang iyong mga desisyon. Sa maayos na pagpaplano, makakabuo ka ng solidong ipon para sa hinaharap. Sa pag-ibig, kung may selos na nararamdaman, gawin ito ng may pag-unawa at hindi sa galit. Ang ganitong damdamin ay maaaring maging daan upang mas lalo kayong magkalapit ng iyong mahal. Ang pagiging bukas at tapat sa isa't isa ay magdudulot ng mas malalim na relasyon, Sagittarius.
Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Sagittarius, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number eight, number twenty-three, at number fifteen. Kahulugan. Ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at koneksyon, habang ang yellow ay nagdadala ng kasiyahan at enerhiya. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng inspirasyon at kasagutan sa mga bagong oportunidad. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay pagiging kalmado at mahinahon. Mahalagang magkaroon ng mahabang pasensya, lalo na kung may mga taong nagdudulot ng tensyon o hindi pagkakaunawaan. Kapag nagpakita ka ng pagkayamot o inis, maaaring maapektuhan ang pagkakataon mong maipamalas ang iyong tunay na kakayahan. Kaya't maging mapanuri at timbangin ang bawat kilos at salita upang makuha ang respeto at tiwala ng iba. Balanse ang iyong enerhiya ngayon, kaya't ang pagiging matyaga ay magdudulot ng tagumpay sa anumang gawain. Iwasan ang pagsang-ayon sa mga bagay na labag sa iyong kagustuhan o paniniwala. Maging mapanuri sa mga suhestyon ng iba at tiyaking naaayon ito sa iyong mga layunin. Sa trabaho, dapat kang magpakita ng lakas ng loob at kumpiyansa. Ang pagiging matapang ngunit maingat ay makakatulong upang maiwasan ang mga taong maaaring magdulot ng abala sa iyo. Huwag hayaang maapektuhan ka ng mga negatibong komento o distraction. Sa halip, ituon ang iyong enerhiya sa mga bagay na magpapabuti sa iyong posisyon at magdadala ng pag-unlad. Sa pagmamahalan, may magandang balita para sa tahanan. Walang indikasyon ng anumang problema, kaya't asahan ang masayang pagsasama ng pamilya. Ang positibong enerhiya ay magdadala ng kasaganaan at mabuting kalusugan sa inyong lahat. Panatilihin ang pagiging malambing at maalaga sa iyong mahal sa buhay upang mapanatili ang harmony at pagmamahalan sa inyong tahanan, Capricorn. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color green. Number twenty-three, number twenty-seven, at number sixteen. Kahulugan. Ang pink ay nagbibigay ng kaligayahan, at ang green ay nagpapahiwatig ng kasaganahan. Ang number twenty-three ay nagdadala ng maayos na plano, ang number twenty-seven ay simbolo ng tiwala sa sarili, at ang number sixteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay.
Aquarius. Ang araw na ito ay puno ng pahiwatig ng oportunidad, ngunit kinakailangan mong maging maingat at mapanuri. Posibleng may lumapit sa iyo, maaaring dating kaibigan o kamag-anak, upang mag-alok ng negosyo o karagdagang pagkakakitaan. Aralin ng mabuti ang kanilang alok at huwag magmadali sa desisyon. Kung maayos ang plano at tiwala ka sa mga kasama, malaki ang posibilidad na magtagumpay ang anumang transaksyon. Sa mga lakad o biyahe, iwasan ang paglalakbay kung hindi ito kinakailangan. May indikasyon na maaaring mauwi sa abala o hindi magandang resulta ang pakikipag-usap sa mga tao sa labas ng iyong karaniwang paligid. Panatilihin ang pagiging kalmado at unahin ang mga bagay na mahalaga lamang. Sa trabaho, maging mapagmasid at mapanuri. May posibilidad na matuklasan mo ang ilang hindi kaaya-ayang gawain ng iyong mga kasamahan. Hindi mo kailangang ipaalam ito sa lahat, sapat nang kausapin mo ng maayos ang taong sangkot upang maituwid ang kanyang mga pagkakamali. Ang iyong pagiging mapanuri ay magdadala ng mas maayos na daloy ng trabaho at higit na pag-unlad para sa iyo. Sa pagmamahalan, gamitin ang iyong oras upang makasama ang iyong minamahal o pamilya. Ang mga positibong aura na ibabahagi mo sa kanila ay magdudulot ng mas maraming swerte at masayang vibes. Ang pagiging maalaga at mapagmahal ay magbibigay daan sa mas matibay na samahan at mas maayos na relasyon, Aquarius. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color red. Number eighteen, number thirty-one, at number twenty-five. Kahulugan. Ang green ay nagdadala ng kasaganahan, at ang red ay nagbibigay ng lakas. Ang number eighteen ay simbolo ng lakas ng loob, ang number thirty-one ay nagpapahiwatig ng pagkamit ng layunin, at ang number twenty-five ay nagbibigay ng inspirasyon. Pisces. Ngayong araw, ang gabay mo ay nagsasabing maging maingat at mapanuri. May mga taong maaaring magpakita ng magagandang intensyon ngunit may itinatagong layunin. Kapag naramdaman mong may kakaiba, agad na umiwas sa kanila upang hindi masangkot sa anumang problema o hindi kaaya-ayang sitwasyon.
Sa swerte, maganda ang daloy ng enerhiya ngayon. Posibleng may biglaang pagkakataon na dumating sa iyo. Kung may mag-alok ng tulong o pagkakakitaan, tanggapin ito ngunit siguraduhin pinag-aaralan mo muna ng mabuti. Maaaring ang isa sa mga alok na ito ay magbigay sa iyo ng tagumpay sa hinaharap. Sa pamilya, asahan ang masayang samahan sa tahanan. Ang bawat miyembro ng pamilya ay magkakaroon ng positibong enerhiya na magpapalakas ng kanilang mga plano. Hikayatin silang ituloy ang kanilang mga layunin dahil malaki ang tsansa nilang magtagumpay. Sa trabaho, may posibilidad na makita mo ang mga kasamahan mong gustong magpakitang gilas. Huwag kang ma-pressure, manatiling kalmado at iwasang makisali sa kompetisyon kung hindi ito makakabuti para sa iyo. Ngunit kung may ideya kang sa iyo nagmula, huwag mahiyang ipahayag ito upang hindi ka mapag-iwanan sa pag-asenso. Sa pagmamahalan, maglaan ng oras upang mapanatili ang saya at harmony sa inyong tahanan. Ang pagiging bukas sa damdamin at pagkakaroon ng masayang pakikitungo sa pamilya ay magbibigay ng positibong vibes na magdudulot ng kasiyahan at magandang kinabukasan para sa lahat, Pisces. Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color silver. Number fourteen, number three, at number twenty-eight. Kahulugan. Ang pink ay nagbibigay ng kaligayahan, at ang silver ay simbolo ng karunungan. Ang number fourteen ay nagdadala ng maayos na relasyon, ang number three ay nagpapahiwatig ng kasiglahan, at ang number twenty-eight ay nagbibigay ng inspirasyon para sa tagumpay.